Ayan mga kapitik at nakaluto na po si Mami Janet.
Yay!
Si Andres Mami tuwan-tuwa.
Kainan na. Yeah.
Excited.
Eat na daw.
Oh. Masyado kang nakalubog.
Wala ako ng kanin.
Yan. Yep. Kain na kulot.
Sige, mamaya ako
One.
Ah, naglalakad.
Kain na po, Mama.
Ay!
Doon mo yung pwesto ah.
Mama!
Mamaya na.
Sa may gilid na.
Apple!
Apo!
Aba, mamaya uli ang apple. Nag-apple na yan. Oh, rice.
Ay, iba nga pala yung rice nito.
Rice muna.
One apple.
Oo.
Kuha na kayo ng rice.
Eh, pero try mo yan at hindi naman siya ma-oil.
Ah.
Ayaw ni Andres.
Akala ko'y magna-night market na kagabi, hindi pala natuloy pa.
Mga pagod. <laughs>
Pagoda na.
Nagpahinga muna. Kainan muna.
Yan. Ayaw ni Andres yung ma-oil na ano.
Asan na si Pio? May dalawa pang baby doon, Daddy.
Ah, may dalawa pa.
Oo.
Aba, may isa pa dito ah.
May isa pa diyan.
<laughs>
Tahimik na yan.
Yan, kain na na. O, eh, ipapag-pray na muna, mami.
Lord, maraming salamat sa kapahingahan, sa bagong kalakasan na pinagkaloob mo po sa amin. Dalangin ko na pagpalain mo, Lord, ang mga pagkain ito, maging kalakasan ng aming katawan. Pagalingin mo nga po kami, Lord, sa kung ano mang aming karamdaman. At patuloy mo kaming ingatan sa araw-araw. In Jesus' name, amen.
Amen!
Happy Valentine's Day. This is how I show love to the people I love.
Happy Valentine's! Oh! <laughs>
Yan.
Ganun pala yun.
Yes, acts of service. Actually, yung acts of service, top 1 daw yun dito sa Pilipinas.
Act of service. Sabi.
Pagdating dun sa kung ano yung kaya mo ibigay sa
I sky.
Ah.
family mo. So, acts of service ako. <laughs>
Ako hindi ko alam.
Ah, hindi mo alam kaya?
<laughs> So, yung dalawang bata pa, sila po ay apat. Yung dalawang bunso, isang lalaki, isang babae ay natulog pa yata, no?
Apat. Tulog pa, Daddy.
Yan. So, si Andres muna.
Si Andres, si Bobby.
At saka si Bobby ang nandito.
Ay, papakainin ko na rin kaya si Bobby?
Pwede.
No? Maglagay lang ako ng chair dito.
Oo. Si Bobby po ngayon ay kakain na ng Cerelac. First time. O gusto mo ikaw muna, Mami. Kain ka na muna. Mamaya na si Bobby. Unahin mo na yung sarili mo.
Okay, kain muna kami.
Oo.
Ay, ikaw, Dad.
Kain na kayong dalawa. Ito, tikman niyo ito yo. Oh. Saka yung ano, itong pizza. Itong pizza, kuha ka na.
Oh.
Yan. Iwain mo, yan.
Ikaw,
Ginawa ng pizza.
yung isa kong kapatid ay kakadating lang, Daddy, galing sa trabaho.
Ah, night shift. Wow.
Shift. Grabe.
Wow.
Yan.
Night shift.
Kuha pa kayo to. Marami pa naman, ha? Kuha pa, oo.
Pizza.
Kuha pa ng pizza.
Kain po.
Yay.
At ganda nga naman, Mami, dito ng view. Oh, grabe. Mamaya pala dito ang sunset.
Ayan mga kabeshi, pati si Mama ay nakain na din. At ayun, yung isang baby, daddy, si Pio. Pio, yan yung pangatlo. Si Kulot din ay nakain na pala. Ay, ikaw, daddy.
Ang bunso pala yung babae.
Oo.
Ay kagabi na lumabas na na.
Si Sophia. Oo.
At ngayon, Bobby's turn, Mami.
Bobby's turn! Ah, Bobby!
Ang unang kain ni Bobby.
Konti, konti lang.
Cerelac.
Mami, yung sabaw lang, oo. Tapos unti lang.
Konti lang.
Ako na may kinakabahan sa inyo.
<laughs> Kami ang kabado ay.
Parang gusto na isang kutsara agad eh.
Oh, <laughs> hindi.
Hindi ko na may susubo lahat.
Okay, Bobby.
Bobby's turn! Bobby's turn.
Tikim lang, oh. Ano?
Wow!
Nagustuhan mo ba? Abo, lunok muna! <laughs> Yan po ang unang kain ni Bobby.
Ito ay Cerelac.
Parang may sipon pati. Nagustuhan?
Nagustuhan.
Sabi ni Doc ay 4 na kutsara lang. Kanya kakainin.
Ah, apat lang muna.
Oo. Baka daw mabigla ang tiyan. <laughs> Baka humilab. Ito po ay ano yan, Mami? Cerelac.
Cerelac.
Yung banana flavor, banana milk flavor.
At may ano pala siya.
May beam. Yan na may ano na, maliligo na after. Pero wala ngang beam.
Ay, hindi.
<laughs> Oh no, Mami, dami na.
Kamuha mo na ako ng kahit yung ano na lang.
Nasaan ba?
Ayaw na na.
Pinunasan lang po ni Janet. Abay, nagalit, Mami.
Ba. Galit sa akin.
<laughs> Ayaw nung nagbibitin po. Pinunasan ay tinig. Abay, nagagalit. At gusto yung dire-diretso ang subo. Pero 4 lang. Pangilang kutsara na yan. Pangatlo na yata.
Pangalawa lang.
<laughs> Oh, hanggang sa ilong, Mami.
<laughs> Nilawa.
Mami, niluwa. Niluwa. Unti-unti lang. Hayaan mong siya nang nasugod yan. Hayaan mong i-process niya. Yan. Nguya.
Oops, susubo.
Okay, more.
<laughs>
More. <laughs> Grabe.
Ay!
Oh, no. Ano naman, 80% ay tapon na.
Unang kain ni Mama.
<laughs> Pag nguya niya, eh, nailuluwa niya. Pero inunguya niya, nailuluwa niya lang.
<laughs> 80% ay tapon, Daddy. Last na to, last.
Oh, last na yan. Last. Last na yan. Last na kutsara na yan. Bobby, oh, parang siya may kagat ng lamok sa braso, mami.
Nasaan?
Ba, ito ang malaki.
Ay, oo.
Pahiran mamaya ng ano.
Hindi, kahapon pa yan doon.
Okay. Aboy, ba't nagdede na yan ng kamay? Ito na, tama na. Nandito si Ate Bibi, yan.
Ano ito? Hi.
May paninda.
Ay, kain ka. Biko?
Hindi. Ay, Biko, oo, kain
Okay.
Ah, Biko.
kayo.
Hindi paninda, daddy.
Oo.
Okay, thank you. Pangkape pala.
Pangkape.
Wow!
Ang galing niyo kumain.
Sabi kasi naglalako.
Hi!
Sabi, ano yan? Ito, naglalako <laughs> ng akala ko nga.
Akala'y naglalako ka nga.
Oo. Ako naniwala.
Ay, kain kayo. Ate, saan yan, no?
Galing kumain.
Busy? Oo, busy.
Busy.
Hindi ganito. Pagka
Ayan po, hindi naman naubos, no? Tikim lang talaga.
Tikim lang.
Pero yan ay...
Umaga, tanghali, gabi.
Ah, ganun na talaga.
Oo.
3 times a day na din.
3 times a day na ito.
Okay, Bobby. Tama na muna yan, ha? <laughs> Oh, parang hindi pa siya happy.
Papainumin ko ng vitamins.
Laki po. Oh, thank you, Lord.